Okay, so magandang magandang araw po sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. So bago po tayo mag-umpisa, um, congrats po pala sa lahat ng mga dam owner na uh, yung iba first time mag-anak yung kanilang aso. So sabi nga ni Ma'am Narisa, eh, lola na raw siya. So hello Ma'am Narisa. So ang lulusog po ng mga aso ninyo. So sana maganda yung dating ko, yung audio, yung audio natin sa inyo kasi medyo maingay dito sa lugar namin. Uh, minsan maingay dito mga aso, baka hindi nyo maintindihan. May, pero may, pagtiyagaan na lang muna natin para meron lang tayo mapag-usapang mga topic. Yung topic na pag-uusapan po natin, may kinalaman dyan sa mga bagong pa, uh, panganak ng mga inahin. Kasi nung mga nakaraan na uh, talakay natin tungkol sa colostrum, paano magpadede. Pero itong topic na ito, uh, bibihira lang naman, pero nangyayari din eh. So, pag-usapan na rin natin. Uh, dahil marami pong mga dam owner ang nagpaisad sa amin yung mga nanganak, para sa inyo po itong mga ang topic na ito. Okay, pamilyar po ba kayo sa uh, sour milk? Yan, narinig niyo na po ba yan? Sour milk. O kaya maasim na gatas na pinoproduce ng inahin. Yung, yung sour milk, uh, yung iba kung hindi pamil, pa, pamilyar dyan, Uh, maaari po mamatay yung mga tuta kapag nadede ito. Itong sour milk. Kaya yung ibang mga breeder, tinitikman talaga yung gatas ng kanilang aso kung maasim o hindi. So yung pag-uusapan natin, uh, kung saan ba ito nakukuha, paano ba nakukuha yung sour milk, at uh, paano naman natin maiiwasan. So yun ang pag-uusapan natin ngayon. So, okay. Yung sour milk mga ka-Shih Tzu, um, merong mga, meron ba sa inyo dyan na nagbibigay ng table food? O kasi may mga kakilala ako na nagbibigay sila ng gatas doon sa mga alaga nilang um, Shih Tzu o aso. Nag, nagbibigay talaga sila ng gatas. Uh, tulad ng tao, may mga aso kasi na hindi nila kayang, Uh, may term sila dyan eh, tunawin sa katawan nila yung gatas. Kasi ako, ako, ako po eh, kapag nakakainom ako ng gatas o kaya mga nakakain ako ng produkto na merong gatas, sumasakit yung tiyan ko. Hindi kaya ng sikmura ko yung gatas. Uh, yung, kung, kung ganun, kung, kung sa tao, may mga ganong uh, senaryo, sa aso meron din pong ganon. Uh, yung isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng sour milk yung mga alagang aso natin dahil sa, yan, uh, hindi nila kayang pinapainom sila ng gatas na hindi nila kayang uh, tunawin o i-absorb. So, sasama ang sikmura nila at mag, mag, maaaring mag-produce po yun ng sour milk kung yun ay nagpapadede. Kaya dun sa mga uh, may mga inahin na bagong panganak, wag na po kayo magbigay ng gatas dun sa mga alaga ninyo. Baka mamaya maging dahilan pa yun ng sour milk. At saka yung um, yung bagong panganak, sandali lang. Meron akong nakikita. Meron akong nakikita ipis. Hindi ako mapakali. Okay, tuloy tayo. Yung isa pang nagko-cause ng sour milk doon sa mga alaga natin, stress. Halimbawa, kapag nanganak po ang inyong mga alaga, tingnan niyo po yung lugar kung maingay. So, ilagay niyo po sila sa tahimik. Kasi kung stress sila, maaring um, apektuhan po yung kalidad ng gatas na pinuproduce nila. So, kailangan hindi sila stress. So, ano pa ba yung isang, ang isang dahilan din, um, kaya kami, talagang nagbibigay kami ng good quality na dog food, magandang dog food, magandang diet sa aso kasi yung kinakain po nila, nakaka-apekto din po yung sa pag-produce ng gatas nila. So, ayun po. So, yung diet ng aso ninyo, wag yung kanin lang. So, mag, mag-search kayo o mag-isip po kayo ng mga pagkain na masustansya para matulungan yung mga bagong panganak ninyo na makapag-produce ng mga good quality uh, good quality na gatas. Kasi kung yung aso ninyo, kung ano-ano lang pinapakain ninyo, uh, minsan ang nangyayari dyan, hindi nakukuha ng inahin yung dapat na makuha niyang sustansya. Eh, wala, kung, kung low quality yung pinapakain mo, low quality din ang pinoproduce niya. So, kung hindi po maganda ang diet ng aso ninyo o kulang sa nutrisyon, maaari po mag, uh, maging dahilan niya na mag, uh, magkaroon sila ng sour milk. So, yung una, baka pinapainom nyo ng gatas, stress, diet, uh, meron pa po, yung isa pa sa isa pa sa experience namin, um, no, makulit yung mga aso ko. Yung baka mamaya merong health issue yung aso ninyo. Kaya maganda po na regular po tayo nagpapavet. Kasi kung mga alagang inahin ninyo, eh, regular naman sa vet, dahil madalas kayo sa vet, nagiging familiar kayo. Kung meron man siyang possible na maging sakit, naaagapan. Kasi kung yung aso ninyo merong sakit sa loob na hindi natin alam, is na nagko-cause din ng stress sa kanila yun eh. Yung kung meron silang sakit o health issue. Kaya Siguraduhin nyo po kung magbe-breed kayo, um, malusog yung inahin na gagamitin ninyo para hindi po maiwasan po natin na magkaroon sila ng sour milk. Tsaka baka lumala pa yung sitwasyon, di ba? At yung huli, minsan marami akong nakita niya na mga nagbe-breed yung mismong lugar nila. No. May pasensya na, medyo magulo yung mga aso. Eh, madumi. Yung hygiene, mahalaga din yon. Kasi kapag uh, kung nakalapag lang yung inahin sa isang lugar na hindi malinis, yung gatas na nadedede ng, pap, ng tuta, eh, maaaring makontam- makontamina ng bakterya. Kapag contaminated na siya o nakontamina na ng bakterya, maaaring maging sour, sour milk din yon. So, tingnan nyo din po yung lugar kung saan yung ilalagay yung inyong inahin. At ang isa pa, marami sa mga pamahiin, ewan ko ba, akala ko yung pamahiin sa tao lang, na mula nung nanganak yung kanilang inahin, isang parang ang dinig ko, isang buwan o dalawang buwan nilang hindi pinapaliguan. So sa hygiene pa lang, maaaring mag-cause po ng sour milk yung ganon. Kasi hindi malinis eh. Ang totoo, nabanggit natin sa dating vlog natin, na kung walang lagnat at nakapagpahinga ng inahin, sabi natin nakapagpahinga ng isa o dalawang araw, mula nung nanganak, pwede nyo na kagad paliguan. Uh, paliguan nyo ng maligamgam na tubig at saka mabilis ang ligo lang, di ba? Para hindi sila ma-stress. Uh, mahalaga po ang kalinisan at kahit kailan yung kalinisan, hindi siya naging mali. Yan po yung tatandaan po ng mga ilang kashitsu natin. So, ayan po yung mga nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng sour milk yung mga aso natin. Kaya, kaya ko nasabi na hindi pa namin na-experience yan. Kasi wala namang okay naman yung dog food namin. Yung mga aso namin nasa lugar naman na hindi sila may stress, di ba? So, ayun, sana maging pamilyar yung mga kashitsu natin. Ngayon, kung na nakita natin yung mga dahilan ng mga aso natin kung bakit sila nagkakaroon ng sour milk, pag-usapan naman po natin yung kung paano natin ito maiiwasan. Okay. So, ang gagawin natin, ang gawin natin, uh, bigyan po natin ng tamang nutrisyon. Um, dun sa mga, kung kaya niya bumili ng S D N, uh, maganda po ang S D N. Yung S D N kasi na dog food, uh, magatas talaga yung aso nyo dyan eh, sa S D N eh. Tapos, um, Na talakay natin sa mga nakaraang vlog natin na pwede nyo bigyan ng malunggay capsule o kaya kung ayaw nyo ng malunggay capsule, pwedeng yung ano mismo, yung malunggay, di ba? Naglalaga siya ng malunggay. So, yun po ang pwede ninyong gawin para maiwasan yung, yung issue. Uh, nabanggit natin kanina na regular po dapat na dinadala sa vet. Uh, check up, bakuna, deworm, kaya po tayo na nagdi-deworm na ganyan para... At saka, pagka regular kayo pumupunta sa vet, di, di ba nasabi ko kanina, nakikita ng vet yung maaaring posibilidad na mag, uh, issue o sakit dun sa aso ninyo. Kaya, bago pa lang humantong doon sa, sa sour milk na pinag-uusapan natin, masusolusyonan na agad, di ba? Pag sinabi ni vet, oh, parang medyo payat po siya. So, kailangan po medyo dagdag kayo ng pagkain, mapapansin ka agad ng vet yun. O pag sinabi, ma'am, medyo magaan po siya, di ba? Ma'am, medyo maliit yung dede, parang hindi siya magatas. Kasi kung regular kayo pumupunta, na-check up, di ba? So, makakatulong po yun para makaiwas kayo sa issue ng sour milk, di ba? Tapos, mahalaga din yung um, laging pinapainom ng tubig kasi ang nangyayari minsan, yung inahin kapag ka bagong panganak po yan, uh, overprotective yan eh, dun sa mga puppy niya eh. Hanggat maaari, hindi sila lumalabas. Lumalabas doon kung saan sila nanganak. Eh kung kaya niyo naman po hatiran ng tubig para hindi siya madry kasi nagpo-produce siya ng gatas eh. Kung wala siyang tubig sa katawan niya, tuyot siya, posible na sour milk ang mai-produce niya, di ba? Kaya dapat hydrated sila, di ba? Uh, may sapat na tubig sa katawan. Yun. Uh, ano pa ba? Mm, yun. Uh, kapag nagpapadede na kayo, uh, very good yun. Very good yung mga kashitsu natin. Si, si Ma'am Denise, si Ma'am Lagarta, talagang um, may suporta sila dun sa pagpapadede ng kanilang inahin. Kaya po, um, pagka nanganak, dinadala po natin sa vet, binibigyan ng calcium, vitamins, para quality po yung gatas na maibigay ng inahin doon sa mga puppy niya. Lalo na kung mahigit sa apat yung anak. Kung mga anak ay dalawa, kaya ng inahin yun. Pero apat pataas ang anak, katulad nung nakaraang taon, parang pito, walo ata yung anak ng aso ko, talagang nahirapan. So, malaking tulong po yung irereseta ng doktor pampagatas, um, ano pa ba ang binibigay niya, calcium, yan, at iba pa. So mahalaga pa rin mga, mga ka-Shih Tzu na dadalhin nyo sa vet kasi ang iniisip ng iba, halimbawa, Puppy O B yung ginamit niya and Malak ang ginamit niya. Doon sa isang dam na buntis o nagpapasuso, yun din ang gagamitin niya. Pwede naman, kabilang banda pwede naman. Pero ang totoo talaga niyan, bawat individual na aso, may iba-ibang kalagayan sa kalusugan, di ba? So, hindi lahat ng gamot o yung treatment na ibinibigay doon kay Shih Tzu number one, pwede kay Shih Tzu number two, three, four, at five. Na, na, nakukuha niyo yung point ko. Kaya mahalaga po talaga na pinapacheck up natin sa vet. Kung halimbawa, lalo-lalo na yung dosage, di ba? Minsan yung iba, kinokopya na lang yung dosage, dosage ng gamot na ibibigay dun sa aso kasi alam niya naman na kailangan bigyan ng ganun yung aso niya. Sinusunod na lang nila yung nakalagay dun sa bote. Pero kung pupunta kayo sa vet, kung vet yung mag-a-advise sa inyo, baka bigyan kayo ng mas mataas na dosage depende doon kung ano yung nakikita nila doon sa sitwasyon mismo, actual to ah, ng inahin ninyong aso. Yan, kung maibibigay yung talaga uh, kinakailangang um, suporta para sa pagpapadede doon sa mga uh, puppy o sa mga tuta ng inyong inahin, uh, kapag produce sila ng magandang klase ng gatas, maiiwasan ninyo yung sour milk, diba? Tapos, um, iwasan nyo rin kasi ang kulit ng mga kakilala ko eh. Uh, nag, nagbibigay sila ng mga ng gatas sa aso kasi may binibili sila na parang parang fresh milk na kapag nagpapakain sila, hinahalo nila yan sa dog food kasi nga kasi nga naman calcium makatu- makakatulong din sa pagpa-produce daw ng gatas. Eh hindi nila alam, may mga ilang aso nga na hindi nila matunaw sa katawan nila yung gatas. Kapag sumama ang pakiramdam niyan, magiging sour milk ang maipoproduce niyan. So, gawin nyo lang yung mga, yung mga napag-usapan natin. Uh, regular na pagpapa-check up at saka ang isa sa experience ko talaga maganda yung ano eh, yung um, ready kayo pag nanganak, um, nare, uh, na-ready nyo na yung um, tubig kasi hindi alis yan dun sa ano eh, sa pinag, pinag-anakan. Kung pwede nyo hatiran kasi mayroong mga inahin na ayaw talaga lumabas or protect, uh, protective sila, uh, protective sila doon sa mga puppy nila, lalo na kung uh, sa mga large breed, yan, maraming anak, so talagang kailangan-kailangan po talaga nila ng suporta sa pagpapadede. At saka minsan po kapag uh, nagkakaroon ng milk fever, Maaaring mag-produce din po ng sour milk minsan kasi napapabayaan, hindi nila alam na um, kinakapos na pala sa calcium ang inahin, di ba? Nagkakasakit na. So, in, bihira lang naman ito magkaroon ng sour milk, pero uh, mas okay na rin na mapag-usapan natin kung saan, paano ito nakukuha at ano yung pwede natin gawin para maiwasan ito. So, sa mga nakita ko naman doon sa mga uh, dam owner na mga nakausap natin, mukhang uh, hands-on sila doon sa mga kanilang um, tuta. Ang tataba nga ng mga tuta nila ilang araw lang eh. Bilog na bilog. Kaya, ayun. So, congrats po ulit sa inyo, ma'am. Um, mga madam, mga sir, mga boss. Um, sana po uh, maging matagumpay kayo sa pag, uh, pag-breed. Marami po sa mga ka-shih tzu natin na pinasok na rin yung pag-breed. Yung iba, libangan lang. Yung iba, um, small business. So, tuloy-tuloy nyo lang po at uh, nandito naman tayo nakasuporta. Tsaka dun sa mga uh, bago pa lang nakakapanood ng video natin, kung meron kayong tanong sa amin, pwede nyo kami i-message. Yan. So, time to time na nasasagot naman namin yan. So, ayun lang. Sana meron kayong natutunan doon sa uh, maiksing video natin. So, salamat din po pala doon sa mga sumusuporta sa stud service namin. Kay Ma'am Lenny. Ma'am Lenny, thank you. Si Ma'am Lenny pala nagpakape siya. Sabi ko kasi, um, mag-home service kami, um, di may baka pwede kami matimpla ng kape, nagpa-Starbucks. Kaya pala ang tagal nila dumating, nauna kami sa ano, nauna kami ng shooter dumating. So wala pa sila. Siguro mga forty-five minutes namin sila inantay. Oh, sulit naman kasi merong Starbucks. So thank you, Ma'am Lenny. So doon po sa mga nag-inquire ng self-service namin, um, mag-message lang kayo sa aming page o di kaya mag-comment lang kayo dito sa YouTube channel natin. Uh, tara, usap po tayo. So ayan, thank you po.